Ubos pera mo.
Matanggal mo yung ano ah.
Oh, ubos pera mo. Timezone. Oh, Marvel Carnivals. Yeah. Oh, dispensing, dispensing. Madaming masyado. Dispensing again, 50, 50, 50. Chona. Cho, cho, cho. Sa 500. For me. Yun, yan yun guys. Guys. Yan yung mga pagpipilian nila guys. Big sale.
So yun. So yun. Order number 35. So hello guys, we are here in Yoshinoya po. In order po natin is isang bento A, which may mixed tempura siya. Tapos meron siyang tiramisu and then ano, yan, yung ice cucumber po, mag-a-add po kayo ng, magkano yung in-add ko? 49 pesos guys. Tapos umorder rin po tayo ng orange ice cream mandarin. Yun. So, pakita ko po sa inyo siya after mamaya. And yun na nga, kakain na tayo and pauwi na rin tayo papunta sa bahay. So, meron po ako dito sa likuran na Chinese. Hindi ko maintindihan ko ano boss. <laughs> So, yun guys, bye-bye. So, yun po yung rice nila guys. Tiramisu. Yung tempura. Macaroni. Yung cucumber. Ice cream. Then yung sauce. So, yun lang siya guys. So, yun dito sa home. To the place where I belong.
So welcome guys mga kaibigan. So nandito na po tayo ngayon sa ating bahay. So kanina po galing po tayo sa Mega Mall. And ito po yung mga napamili natin from the Mega Sale. Na ayan, makikita nyo dyan. Ayan yung video ng Mega Sale. So kanina nakita nyo na siya dun sa intro natin. So ito lang yung mga pinamili natin. So papakita ko sa inyo siya guys. 1, 2, isa-isa lang ah. Wait lang, isa-isa lang muna ah. 1, 2, 3. So guys, ayan. So eto guys, this shirt cost, tignan natin, original price is, ayan guys. Pwede tayo mag-focus. Focus ka, please. So yun guys, ayaw niya mag-focus. Lang. Focus ka na. <laughs> So yun, ayaw niya mag-focus. So ang price niya po is 219 pesos from Bench, ano to? Bench Import. <laughs> Import yung nakalagay yan. Bench Import. Ang bango niya guys. <laughs> So, ayan po siya guys. Simple lang. Sige, pakita natin. Medyo mahaba lang siya guys. Yan. Medyo mahaba-haba. So, ay wait, mali. Ang price niya pala talaga is 349. So wait, kunin na natin yung resibo. 1, 2, 3. So ito yung resibo guys. Hawak ko na. So, itong shirt na to is, it's only 199 pesos lang pala. Pero ang original, wait lang, lagay natin dyan. Pero ang original niya guys is, ano siya, 349. Pero nakalagay dito 219 oh. Pero sa receipt niya, tignan nyo. Tignan nyo guys. Mga kaibigan. Ayan, tignan nyo. Yung 199. So yung 199 dyan. Kasi mga napamili natin may 175, may 199. Pare-parehas lang sila, no? Yun. So, wait lang, pakita natin. Siya guys, oh. Meron siya ditong parang Adidas style sa may bandang shoulder. Adidas style siya. So, meron siya ditong mini pouch. <laughs> Mini pouch. Ayan yan siya. Then, ano pa ba special dito? Medyo ano siya, cotton siya guys, pure cotton. So mukha na ko <laughs> ewan kung ano mga pinaglalagay ko sa mukha ko. Pure cotton siya guys. So, ayun, it costs 349 for the actual retail price. But since si SM nga is, I mean, si Bench nga is nag-sale. So yung 349 mo naging 199 pesos na lang. So, try natin ito suotin. 1, 2, 3.
So, yun na nga guys. Susuot na natin siya. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina guys. Tinoble ko na lang ah. Yung sinasabi ko sa inyo kanina, parang may Adidas style siya dito sa shoulder niya. Yan, dalawahan. Tapos yung parang pocket. Ayan. Tingnan natin kung may laman. Check natin. <laughs> Wala siyang laman. So, ayan siya guys. Sorry, medyo mataba ako. Yun. Yung una nga, nag-doubt ako kasi ang hirap mamili kasi sobrang sikip. Una nga nag-doubt ako kung bibilin ko to o hindi kasi nga ang itim ko na, magbublo pa ako <laughs> ng gantong ganto. So, tignan nyo guys, oh. Diba? <laughs> Gaganto pa akong t-shirt, so parang mahirap. So, pero still, binili pa rin natin siya. So, tanggalin natin yung damit in 1, 2, 3. So, yun na nga guys, natanggal na natin siya. So, we are looking forward pa sa ating marami pang pinamili. So, tara na. Next na. So, ito pala yung shirt ko ngayon. It's Angry Bird. Alam nyo ba guys, share ko lang, nung bata ako, pumunta kami sa market. Then nakita ko to. So, ito kasi it cost nun mga time, siguro mga 27, 2007 pa yun, it cost 250. So, ayun. <laughs> Una namamahalan ako kasi bata pa ako nun eh. Pero yun, nung ano ko pa to, binalikan ko pa to sa market. Yun. Kasi nga, bata tayo, nakita ko lang bigla. Eh, ako kasi nung bata, mahilig akong pumunta sa mga mall-mall lang kahit ako lang mag-isa. So, yun, nung dumating yung Pasko, <laughs> binalikan ko to, tsaka ko to binili. So, share ko lang guys. So, moving forward na tayo sa second. So, by the way pala, ito pala yung bag natin. Kita ko lang sa inyo, sobrang laki eh. Yan. So, nakalagay dyan is Early Learning Center. Yan. From Bench yan. Ito yung packaging ng Bench. Sobrang laki. Yan siya guys. Pakita ko sa inyo. Yan. So yun, looking forward na tayo sa second item. Bunot-bunot lang tayo. Para lang tayo nag-unboxing. So the second item is ating hindi. Isa siyang ano, guys, belt. Ganito yung hilig kong belt eh, yung dinidikit siya para kasi adjustable. Wala siya ng mga butas-butas. So yun yung design niya guys. Tignan nyo na lang. Yan po yung pinaka-design niya. So ayaw niya mag-focus, nakakainis. <laughs> Ayan. Yan po yung design niya guys. So itong belt na to, hindi na natin to masyadong mahaba to guys ah. Pakita ko lang sa inyo. Den, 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 den. May background music pa. Den, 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 den. It's sobrang haba guys. Yan, sobrang haba. So sobra-sobra siya sa bewang ko. And ako kasi yung pantalon ko na ngayon is 36. Dati 34 lang ako. So ito, sobra-sobra pa siya doon. So ayun na nga, punta na tayo sa presyo. Ang dati niyang presyo guys ay, I think, sorry may takip na, natakpan na siya. I think it's 199, 199 pesos. But since sale nga si Bench, yan na naging 50. Wait lang, ayaw niya mag-focus. Mag-focus ka! Ayaw niya mag-focus guys.
Ba yan? Ba tayo mag-focus? So, never mind. Ayun na nga. 50 pesos na lang siya guys. So, ito yun guys. So, next item. Hindi ko na siya itatry ah. Alam niyo naman yung belt eh. So, next item. Boom! So, ayun na nga guys. Nakasuot na tayo. So, para ako ditong suman. <laughs> Guys, kung makikita nyo. Para akong suman. Double XL na po yan. Tapos, ayun yung sinasabi ko. Meron siya ditong blue collar. Then, yung parang pa-flag design niya. Ayan siya guys. So, ayun lang. So, ang price pala nito is nasa likuran. Wait lang, check natin. Ang price nito guys is, I think it's 499. Wait lang. Then I got right, it's 499.75. But since it's sale, it costs 199 pesos lang guys. So, ang laki rin na nabawas, almost 300 pesos off. So, yun na guys. Tanggalin na natin siya in 1, 2, 3. So, yun na nga guys. Ayun na. Tanggalin natin siya. So, we're moving forward to the next item. So, tara na. Bunot ulit tayo dito. Unboxing ko no eh, no. Lang. Ihuli natin tong favorite shirt ko. Ito yung pants na tayo. Sa pants. Hindi ko na to susuotin guys ha, kasi sige, pakita pa rin natin. Sige na nga, suotin ko na para sa inyo guys. So, yan po is wait lang, ay mag-focus. Lang. Galing, ayaw niya mag-focus. So, ito po ay super stretch ng Bench. So, it cost 899 Ayaw mo mag-focus. Bakit? Paki-explain. So, ayan. Ang price niya is 899. Sorry, ayaw niya mag-focus. 899.75. So, nakita niyo na size ko, 36. So, 899.75. Pero nung nag-sale nga si Bench, I got it for only 399 pesos. So, tara, try natin. 1, 2, 3. So, ayun nga guys, yung ating pants. Hindi ko na siya tatanggalin. Dito na lang siya sa ano ko hanggat matapos yung vid na to. So, we're moving forward na sa next item. Tara, bunot ulit tayo. So, itong item na to, since marami pa akong bag, ang ginagamit ko pang bag is yung binili ko sa Mega Mall din, yung isa. Tapos, yung isa sa ate ko, pinapahiram ako kasi nga, medyo madumi-dumi na yung <laughs> last year ko pang biniling bag. So, natry ko lang bumiling bag kasi sale din. So, itong bag na to. Yeah. So, nakalagay dyan is Bench. Bench carry on, guys. Yan, Bench carry on. So, ang maganda lang dito sa bag na to, guys, kung makita niyo siya, simple black lang. Pero yung loob niya, marami siyang lagayan. Buksan natin, guys. Pakita ko sa inyo, 1, 2, 3. So, ayan, guys. Yan. Buksan natin yung loob. So, yun, meron siya ditong lagayan, guys. Ayan. Yan yung sinasabi ko. Tapos, meron pa siya ditong parang mini lagayan ng mga money. Yan dito. Sorry, <laughs> dumigay tayo. Sarap kasi pagkain sa Yoshinoya kanina. So, yun lang, guys. Ayan po yung pinakabag niya. So, ayan siya, guys. <sighs> Joke lang. <laughs> Yan na yung pinakabag, guys. So, yun. We're moving forward. I think it's the last item. Let's check it out. Oh, it's the last item nga. So, kunin na natin. Wait lang. So, ito yung pinaka-favorite ko napili. So, actually, hindi ko siya in-expect. Natuwa ako. Tuwang-tuwa ako nung nakita ko ang size ay XL. So, ayun na nga. Try na natin. Pakita ko muna siya sa inyo, guys. Ganito kasi yung mga trip kong damit. Yung dalawahan yung kulay. Meron sa shoulder, meron sa gitna. Mahilig ako sa mga gantong design, guys. So, yan nakalagay po dito is Blessed the... Sarap nitong hawakan. Alam niyo sa ano, yung mga sapatos na leather. Ganun yung feeling niya dito. Yan. Blessed the Green Thumb. Ting! <laughs> So, yun guys. So, ito po yun. So, sabihin muna natin yung price bago natin siya isuot. So, ang price nito guys is 399.75. So, hindi po siya nag-focus. 399.75. Pero, dahil nga sale guys, naging 175 pesos na lang siya. So, ang laki nga na binawas natin. And this, ulitin ko lang pala guys. Etong isa na to, ito pala, etong shirt na to, I thought it's 199, pero it's only 175. So, yun. Clear lang natin. Kasi nagulat ako, nakalagay dun sa karatula is 199 isa. <laughs> Pero, nakita ko dun sa receipt, it cost 179. So, yun, try natin to ah. 1, 2, 3. So, yun na nga guys, ang ganda niya, di ba? Blessed the Green Thumb. Ting! So, yun guys, meron pa rin po akong isa doon nakitang shirt. Blessed is ganyan-ganyan. Ang ganda sana kaso nga lang. Sadly, walang kasize ko. So, dahil dyan guys, thank you for watching for today's vlog. And, ayun nga, galing tayong Mega Mall kasi bumili tayong phone kanina sa, wait lang, inisip ko. Sa top 10? Top 10 ata yung <laughs> pangalan nun. Yun, dun tayo bumili ng phone kasi nga, nainganyo tayo guys, nainganyo tayo. Kasi sabi nila, ang freebies, yung una kasi may pinagtanungan akong una, kung ano nga ba yung mga freebies. Yung isa kasi para meron silang gift check, yan, gift check. Pwede mong pambili sa Lazada, sa Shopee, sa KFC, and anything or anywhere. Pero since hindi ako masyado na-convince, so medyo nagtagal kami dun kasi ang dami ng mga sinasabi-sabing ek, ek, ek nila. Yun, dumaretso, naglakad lang konti, tapos napunta tayo dun sa top 10. Lagay natin dito yung, lalagay ko dyan yung store, yan. Yun, pumunta tayo doon, and yun nga, tinanong ko, magkano po yung ganyan na unit, and i-unbox natin yan guys, ang pinakabagong Redmi 5, ay Redmi 5, wait, Realme 5. So, Realme 5. So, ang Realme 5 Pro kasi is pre-order pa lang. So, yung 5 po binili natin, and it is now, ito po yung ginagamit natin pang record. So, yun, ang pangat lang sa kanya, doon na lang natin siya i-review dun sa ating Realme 5 na review. So, yun nga, yun, nainganyo tayo dun guys kasi sabi nila, ang free nila is ito. Pakita na natin ngayon. The Gaming pad. Then guys, ito ang pinaka-amazing kasi ako, mahilig din ako manood sa Netflix. <laughs> So yun, dun talaga ako nahikayat. Po, nag-avail kayo, magkakaroon po kayo ng Free guys ha, ito, tandaan nyo to, free Netflix. Wala kang babayaran. So, ayun guys, so sobrang tuwa ko. So, for today's vlog, i-review pala natin yung kinain natin sa Yoshinoya. Ang in-order po natin dun is yung bento, letter B. B ata yun yung mixed. Mixed yung ulam niya. Meron siyang potato, meron siyang calamari, then meron din siyang tempura 2 pieces. So, ayun, and then meron siya nung rice nila, yung special rice nila na may sesame seed na black. Then, meron siyang tiramisu sa side, and then yung macaroni salad. So, yung macaroni salad nila, just to give review, masarap siya guys. Kalasa niya lang yung sa KFC, pero mas the best yung KFC. Why? Kasi meron din sila dun parang may mga cheese-cheese na butil-butil na nakalagay. For the tiramisu guys, sobrang sarap. Yun, layer siya. Parang graham yung nasa pinakababa niya. Then, yung pinakalasa niya is parang siyang coffee. And hindi ako coffee lover but nasarapan ako dun guys. So, for the tempura and etc., yung pinakaulam niya, masarap siya guys. Kasi mahilig talaga ako sa ebi tempura guys. Yun, mahilig ako sa ebi tempura. Naisipan ko nga na nandun ako, what if kaya nag-Tokyo-Tokyo na lang kasi nga only rice. Pero still, nandun na tayo. So, minsan lang naman ako kumain sa Yoshinoya. So, finish na natin. Then, yun yung isa, yung orange mandarin ice cream guys. Ang sarap. Sarap niya guys. Di ako mahilig sa orange. Hindi medyo nag-stand out yung pagiging orange niya. And then, kala ko sobrang laki nun kasi 50 pesos. Pero, maliit lang siya, 2 scoops. Pero, it's worth it guys. So, dun sa, and then, yung cucumber lemonade, the best. Lasang-lasa yung cucumber. Then, yun, masarap siya guys. Try nyo. It cost 49 pesos, yung large na siya. Yun, so, all in all, naka 308 pesos tayo guys. And then, yung dito pala sa bench, naka, wait lang. Naka ano tayo sa bench guys? 1197. 1,100, ayun, 1,197. So, yun lang guys. Thank you for watching for today's vlog. And thank you for continue for ano daw? So yun nga, salamat sa pagpapatuloy na panonood nyo sa aking video. And yun, magpatuloy lang kayong panonood and magkakaroon din tayo ng giveaway. Siguro by the month of November, start na natin yung giveaway. And yung giveaway nga natin, sa sinabi ko nga is, ano siya guys, yung parang siyang guess what's in the box. And then gusto niyo makaka-guess, via live chat comment box tayo, doon yung ilalapag yung sagot nyo. So, ayun lang guys. And yun nga doon sa Timezone kanina, dagdag ko lang din. Naka 500 tickets tayo guys dahil dun sa larong spin-spin na yon, spin the wheel. So yun, dapat maglalaro tayo nung kay Wizard of Oz, but suddenly, meron nga dun isang slot pero ang onti ng mga laman. <laughs> So, I changed my mind na lang na mag-spin-spin na lang. So yun lang guys, hindi na natin papahabain. So maraming maraming salamat sa lahat-lahat. Thank you for supporting me. For supporting Monja's channel, and continue ka lang mag-support. Don't forget to like, to subscribe, and to hit the notification bell para maging updated ka sa ating mga videos. And yun lang guys, for your comments and suggestions, just comment down below to let me know what are the things that you want me to do. So yun lang guys, maraming maraming salamat po. Bye-bye!
Yeah!